Ito guys, meron tayong Honda Beat. Pagka magpapalit kayo ng brake shoe. Ayan. I-ano nyo yung itong pangkawit niya. Ayan o. Dapat ito ang nasa labas. Ito. Yan nyo. Ito yung pinakadulo niya. Dapat ito yung nandito. Kasi para in case na maputol, hindi siya sasabit dito sa may pinaka groove ng ito ng mags. Yan o, kabilaan niya no. Yan o. Ganyan, saan ganyan ang posisyon niya. Para kahit maputol yung spring na yan, dun siya malalaglag sa may kabila. Ayan. Yung spring niya, ganyan ang posisyon. Para kahit malaglag yan, maputol man yan, tas malaglag, doon siya sa loob papasok. Hindi dito sa may groove. Ayan, ganyan lang yung pag magpapalit tayo ng brake shoe. Ayan o. Hindi siya kakaskas sa groove ng mags. Ayan, dito dapat yan, hindi rito sa kabila. Yan, kahit maputol yan, tas malaglag, wala siyang sasabitan do. Hindi katulad dito sa kabila. Maaari siyang pumasok dito sa may groove niya. Iikot-ikot yon, tapos sasabit ngayon to. Kapag nandito siya, dito siya pumasok. Kapag halimbawa naputol, in case lang naman na maputol. Ayan. Ganyan lang yung spring, ganyan ang posisyon niya. Kahit anong brake shoe. So yun. Ganun lang pag magpapalit tayo ng brake shoe.